Trending nga at pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagsayaw nga ng Kapuso actress na si Bea Alonzo sa kantang Dancing Queen. Makikita nga sa nasabing video na enjoy na enjoy nga ito sa pagsayaw sama nga ang kanyang mga kaibigan. Dahil nga sa pagsayaw ng Dancing Queen ni Bea Alonzo, hindi nga maiwasan ng mga netizens na maikumpara ang kanyang pagsayaw sa ginawang pagsayaw nga ng kapamilya actress na si Julia Barretto dahil kung matatandaan, talaga namang nagtrending at pinag-usapan nang kumalat nga sa social media ang mga videos ni Julia kung saan mapapanood nga siya na sinasayaw din ang Dancing Queen. Kapansin-pansin nga na parehas pa sila ng kulay ng damit at parehas ngang feel na feel ang pagsayaw sa kantang ito. Kung ang ilang netizens nga ay binibigyan ng malisya ang pagkakapareho ng pagsayaw ni Bea Alonzo at Julia Barretto, ani naman nga ng karamihan ay wala naman silang nakikitang masama, lalo na't nagkabati na nga ang dalawa at naayos na nga ang gusot sa pagitan nila. Kung matatandaan, matagal na ngang naiintriga ang dalawa na may iringan dahil sa kapamilya actor na si Gerald Anderson na naging ex nga ni Bea Alonzo, na kalauna naman nga naging boyfriend ni Julia Barretto. Talagang ang gumawa ng ingay sa showbiz ang hiwalayang Bea Alonzo at Gerald Anderson dahil third party umano ang dahilan ng kanilang hiwalayan at ang itinuturong third party nga ay walang iba kundi ang aktres na si Julia Barretto. Samantala sa pagkakaayos nga ni Bea Alonzo at Julia Barretto, hindi naman nga napigilan ni Gerald Anderson na hindi mapareact at anya pa, ganun talaga, time heals. Matipid nga niyang sagot nang hingan siya ng pahayag tungkol sa pagkakaayos ng dalawa.
Yan ang trending.